Kuha na yung bilog eh. Isda na lang hindi. Nakaraan, swerte natin dito na ba eh.
Kaya nga eh.
Mababaw. Hagis tayo lang ah. <laughs>
<laughs>
Hagis tayo lang kakakuha eh.
Pito agad eh. Pababain mo muna. Mayroon na.
Palagaruyo yan ah.
<laughs> Ayun oh.
Meron, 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 meron.
Ayun, bangus.
Ay, bango. Walang eh.
Bango.
Tumahulog.
Huwag ka malaglag, bilisan mo na.
Meron.
Oh, malaglag pa, idol.
<laughs> Bilis.
Oh, may arroyo sa dulo eh. Ang lagayan, lagayan, idol.
Nabasag din!
Lagayan, doon.
May arroyo din.
Malaki-laki.
Kamay na lang
<laughs> Nahuli din yung naka, ano, nakawala.
Baka yung kanina yan ah.
Wala to kanina eh. <laughs> Bumalik.
Balik kami na, baka itarong kampo natin
<laughs> Four by four.
Kilaw nga, kikilawin natin.
Hmm, kilaw.
Yung uso.
Natanggal na yung ano, zero. Nabasag ng itlog.
May masahe ginutod ko din ako ah. Ginutod ko ng bukas na tapos pinirito may ginatama, nagiwat.
Oh, oh, mga ka-idol oh. Yes. Sudan na. Sugbag ilaw.
Pinirito namin ng nalunod yan, di ba? Hatiin ganyan. Yung mantika, lunod. <laughs> Ang ganda ng pagkaprito sa amin ginatangan.
No, may gid.
Namit.
<laughs>
Dapat mga upang
Tumba. Tumbag bahaw sa kaldero. Oh. Lami.
dapat aja ruyo.
Lami. Napay arroyo oh. Sayang.
Hindi, tilapia na kuwan. Native.
Maganda yan, masarap yan. Pang prito ba?
Oh, pwede na yan. Good size na yan.
Good size.
Dati pang vlog-vlog mo lang boy, patol na ngayon.
<laughs>
<laughs> Ngayon, ngayon ano na?
Malupit na ngayon.
Kamay kaliskis.
Matinding pangangailangan na. <laughs> Lami magtilapia dire, mga bay, mga bay.
Tagal-tagal din na ano ah.
Dalawang linggo.
Tagal-tagal din na dinakulam na naman ng ano.
Kaya nga eh, nakakamiss eh.
Bana oh.
Kahapon pa gusto ko nga magbangus dito eh.
Sabi ko ulan ah. Sabi nung pinasa ni Bert, magandang hapon.
Malakas ang hangin kaya ano. Hagis lang ng hagis, mga ka-idol.
Ang ganda ng pagkabilog.
Hindi tayo nakikita ng isda kasi ano. Ganda ng kulay ng ano. Kulay ga, ano, kape.
Basta dumami.
Meron.
Ayan yan, pababain mo. Pababain mo, ha? Paano? Yun, mukhang malaki yan.
Oy, oy, isda yan.
Ay, is,
Isda.
Marami yan,
isda.
Ay, bangos yan.
marami.
Bangos.
Ay, isda, isda, idol, isda.
Yun.
Ay, mga ganyan, no.
Banak.
Bangos yan, bangos.
Good size, good size.
Bangos. Bangos.
Sige, pumasok ka na.
Wala ka bang kakambal?
Wala mo lang kampi, no. Sa dulo.
Wala.
Ay, natup natupi pala yung ano sa dulo, no.
Walang kasama.
Walang talangka. Nakaraan may talangka eh.
Hila na. Ah, mukhang ginanahan si Kuya Pals, ah. Eh, isa-isa. Kanina, isa-isa din eh.
Ngayon, dalawa na.
Good size yung ano natin ngayon, bangus, ah.
Ganyan sana palagi.
Pangkilawin talaga eh.
Bangos.
Ay, makita pa lang, Mike. Dito.
Pag mga ganyan, yung kanina kasi hindi pumasok sa daan, ano, no? Hindi sumuot. Kung sumuot yun. Kasi medyo delikado yung bulsa niyan eh. Nakakalusot eh.
Kasunod.
Yun. Putik. Yun, no.
Oh, may akukan.
Kahit pa isa-isa lang, dumadami. Tiyaga lang.
Tiyaga lang.
Ano niya yung bilihan?
Ma Tiyaga lang, mapupuno din natin yan.
Ambag-ambagan tayo ng pandala na mainam-inam. Ay,
Oo.
Yan na ba yung pinag-ambagan natin, kuya?
ito na